B, paano yan? Wala talaga. Sabihin mo na sa kanila.
Ay, Wonder Milay.
Wonder Milay, tawagin mo sila
Mm-mm.
Pasuyo muna kay ano?
ano,
Sino kuya?
Ka-Wonder.
sila ka wonder.
Bakit?
Wala, Lay.
Kasi may, may ano talaga, may,
Bilisan mo, Lay, ha?
Importante.
oo,
Wait lang kuya.
Oh.
may problema.
Balik ko lang.
Paano na to?
Paano kaya yun, B?
Lay, bilisan mo, Lay.
Okay kuya, tawagin ko.
Eh, sa, sa, oh, si Ka-Wonder yung dalawa.
Papasukin dito kuya.
Oo, yung dalawa.
Mm-mm.
Sige kuya.
Eh, sabi yung pinto, Lay, pasuyo.
Ha?
Pinto, pinto.
Ah, sige, sige.
Kasi, ah, anong tawag nun? Anong gagawin natin? Na ganun nga. Bakit kaya, B, no?
Iwan ko ba? Si Ka-Wonder talaga.
Eh, paano yan? Wala na silang, ano, hanap buhay, di babalik na sila sa Negros yan.
Ha? Hindi ko talaga maintindihan. Oh, sus talaga.
Bakit kasi ano nangyari kaya? Sila lang naman yung ganun.
Yung gagawin natin. Nagugulat ka talaga sa mga nangyayari talaga sa buhay. Kaya ba napaka-importante talaga yung mag-ipon.
Oo nga, importante talaga yun. Eh, bakasyon naman ngayon, alangang papasok pa siya dito sa bahay.
Ay,
Anong gagawin na lang nilang tatlo dito sa bahay? Eh, bakasyon.
oo, si, si Wonder Milay saka si Ate Lynn.
Oo. Halos wala nang ginagawa. Alang magdagdag pa.
Kaya nga eh.
Kailangan namang magtanggal tayo. Eh, kawawa naman yung mga, ano, nagtatrabaho ng maayos.
Paano kaya ang gagawin natin?
Kuya?
Ah!
Oh.
Andito na po sila.
Ayan. Tawagin mo nga, Lay.
Ate, halika na kayo, te.
Bakit kaya?
Pasok kayo sa kwarto, te.
Tawagin mo, Lay.
Pasok kayo sa kwarto.
Oo. Wala pa sila?
Andito na. Ah, pinawisan si Ate ka wonder. <laughs> Ano ginagawa mo, ate?
Naglugaw ako.
Ah.
Ah, naglugaw.
Eh, naglugaw ka?
Mm, pakain ko ni Christina, te.
Bakit?
Bakit?
Ayaw niyang kumain ng may ano kasi siya dito, oh.
Ba't uso ngayon yung singaw?
Ah, usong singaw.
Hmm?
Sabi yung pinto, Wonder.
Bakit naman ate?
Kasi, anong tawag nun?
Si ganito ka, Wonder. Di doon sa ano nyo, inaasahan nyo.
Sayang.
Oh, dumating na yung sila, o sa amin dumating na yung inaasahan nyo, wala.
Sa aming lahat. Field ang nakalagay eh.
So bad news.
Asan daw sa forever?
Basta yung inaasahan nyo. Hindi natin pwedeng sabihin eh.
Oo. Field. Paano kaya yun?
Ano, Commander? Magtatrabaho ka na lang ulit siguro dito. Kasi pas, walang pasok eh.
Kaya nga walang pasok.
Eh yung...
Yun yung sinasabi ko sa'yo kanina eh. Kailangan naman magbawas tayo ng kasama natin eh. Siyempre.
Eh, kung, kung si Milay na lang kaya, uwi siya ng Negros.
Ikaw, Milay.
Fly.
Oh.
Kawawa naman no.
Ha? Eh siya, atis dalaga pa siya.
Oo.
May ano pa din ako ate, kamag-anak sa
Ano? Anong, ka, kayo, Commander, anong masasabi niyo?
Eh, sino lang ano, ano dito?
Di,
Ikaw. Ate.
Wala talaga silang matanggap ngayon.
oh, ito, ito nga, ito nga, dinouble check ko nga ulit, oh.
Field talaga.
Wala talaga, oh. Wait lang.
Bakit di ba nag, ano naman yan? Pero bakit nag-field ngayon? Eh, process na.
Eh, yun, yun nga yung hindi ko nga maintindihan eh. Bakit nagkaganon? Ikaw, Commander, anong, anong masabi mo? Baka meron kang ano.
Ikaw kaya?
Ano naman ibenta nila yung bahay nila ulit tapos balik sila ng Negros. Hindi mas ano yun.
Oh, eh, sinong bibili ng bahay nila?
Kaya nga. Ay, si Milay.
Ah, pwede.
ako.
Wala pang ipon niya.
<laughs> Wala pa ni.
<laughs> Wala pang cellphone. Alang ibenta niya ulit kay Ate Nining eh. Wala naman ng pera yun.
Oo.
Ibalik.
Eh, syempre, pagbabalik sila sa Negros, mas mahirapan sila.
Kayo, Commander, kung gusto niyo bumalik sa Negros. At least doon, be, kumbaga sanay na sila sa hirap ng buhay.
Grabe.
Ha?
Ang hirap-hirap doon eh. At least dito, pag nag-ano sila, may sideline, sideline.
Ah, oo. Sideline, sabagay.
Lalo pag nag-success yung ano natin, di, at least andyan sila, may papa-, papasukan sila.
Oo. O yun, yung plano natin na isa.
Hmm. Yun na lang, maging arawan siya.
Yun lang.
Kaya syempre, ang dami pa natin gagawin eh.
<coughs>
Mga two weeks process pa yan siguro bago tayo mag-open.
Hindi pa yun masyadong sure.
Hmm.
Paano na yun lang?
Kayo, kung anong desisyon nyo.
Eh, two weeks process pa yung siumayan natin. Syempre, kumpletuhin pa natin freezer.
Uy, wag mo, wag, wag mo sabihin.
Mga pwesto pa, maghanap pa tayo.
Siya na yung, siyempre siya na yung unang list natin na magiging empleyado.
Ayun oh, pakita ko sa'yo.
Yung mga, yung mga, ba't kasi ganun eh?
two hundred to no? Hindi oh.
Kasi nga, oo.
Piso.
Anong gagawin na lang natin yung
Wala naman tayong magawa.
Kasi kung ano sila, Bi, ano ngayon? March, April pa. Kasi yung kay nanay.
Oo, kay nanay.
Eh, yung kay nanay magka <laughs> fifty-four.
At magkano lang din yun? fifty-four. Si Wonder Millie na lang yung ano, kaso ano, may pangarap din daw siya eh.
Kaya nga eh.
Anong masabi niyo, Wonder?
Tingnan mo nga mabuti, be.
Ha?
Tingnan mo nga mabuti kasi.
Hindi ko pa alam no anong gagawin no.
Bakit?
Wala na yung isa.
Wala na pa, pati yung isa nadamay.
Yung isa wala na.
Ano ang ano nila Kuya ka Wonder?
Tapos, yung forever.
Wala na rin.
Ay, nay, ano yung mo sa...
I ano muna kaya, kausapin mo kaya si ano, farmer, yung farmer i ano muna sa kanila. Pero ay, siguro ano din no. Pero malay mo mabait naman si farmer eh.
Pwede, ano lang sila doon, talent. Ano sila, artista doon.
Oo.
Artista, eh, iba naman yun.
Tingnan mo nga yung ano, i-ano mo nga yung
Hindi, baka may gusto pang ano si Kawander. Anong, ano sa tingin mo, Kawander? Ano yung,
kasi yung kay nanay, grabe naman kasi yung pumapasok doon na ano, parang sentimo-sentimo.
anong ano mo, Kawander? Anong sa tingin mo masabi mo?
Wala pa akong naisip no.
Siyempre binabigla yan eh, kahit sino naman.
Ha? Wala kang maisip? Wait, ano mo na, kawawa naman si Kawander, umiiyak na siya.
Yung tingnan mo nga yung ano, yung ipakita mo yung field na nakalagay.
Ha? Ayun, ay, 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 ayun lang nga, piso.
Ipakita mo.
Ay, yung pel?
Oo.
Ito.
Sayang.
Eh, ano, yan ano.
<laughs> It's a prank!
Ayan.
Umiiyak.
Ha?
Tears of joy na yan. <laughs> Kanya tears of pain.
<laughs>
<laughs> Wala na.
Pati ako kinabahan ako rin.
Sana
Para
<laughs>
all, di ba?
presenta.
Sana all talaga.
Kanina tears Of pain.
Pero, sa, sa, sa ibang, cell, ibang cellphone kasi ba to?
Tuloy, tuloy ang ano. <laughs>
Iba rin itong ibang cellphone.
Kayo talaga no, kasi.
Kawawa siya kay Wonder umiiyak.
<laughs> Di ba?
Tuloy ang ano, tuloy ang, <laughs> tuloy ang ligaya.
Tuloy ang ligaya. Ah, Ka-Wonder, it's a prank!
Congratulations!
<laughs>
It's a prank pero congratulations.
Ayan na. Siyempre, sabi nila, di ba, mas magandang ano muna, bad news bago good news.
Bago good news.
Oh.
Iyak muna bago good news.
<laughs> Siyempre, kailangan dumaan ka muna sa tears of, ano,
Paiyak.
Joy.
joy.
Tears of joy.
Oh.
Tears of pain.
Di ba, mas magandang lasapin yun. <laughs>
Ah, Ka-Wonder, it's a prank.
Kaya mga ka-wonder, pasensya na. It's a prank.
Ah, sa forever na daw.
<laughs>